Okay, alcohol muna. Pagkagaling mag ano, na mag ano, mag-withdraw. Kasi madaming babayarin. Ay, hirap dito sa Japan. Ang init na mga friends. Grabing init. Ah, madaming gagawin ngayon. Magbabayad. Magbabayad kasi nag, ano tawag ito? Meron kasi ditong yearly na every, every year nga ba? Mali ata ako. Yung nag-aano, yung chine-check yung sasakyan. Tapos pag malaki yung damage, mas malaki yung babayaran mo. Walang magagawa. Yun yung gagawin namin ngayon, babayad kasi kache-check lang nitong sasakyan namin. Kaya pupunta kami doon, doon sa nag-check nitong kuruma, nitong sasakyan, para magbayad. Yan, dami ko pa naman bangga nung mga nakaraan nung may snow. Mga wasak-wasak yung bumper. Bumper. Wasak-wasak. Kaya, kailang tawag dito? Kaya yung mga damage na ko po, cheng chiring cheng. Grabe ang babayaran. Sigurado. Mahal. Walang magagawa. Kaya ayun, withdraw, withdraw. Nag-withdraw yung asawa ko.
Wala na masyadong sasabihin. Nagugutom na ako, hindi pa ako nag-aalmusal. Yun na nang masaya dito eh. Kumain, kumain ng kumain. Pero, maliit pa yung anak ko, syempre, marami mga activities, masaya. Pero ngayon kasi, junior high school na siya. Ah, senior high school na siya. Kaya hindi namin siya kasama. Nandoon siya sa dorm. Nag-i-stay siya sa school ng dorm. Kaya malungkot. Malungkot. Hindi kasama ang bebe. Ang aking bebe. Ah? Parang iyon yung nagpaanak sa anak ko ah. Ay, yung nagpaanak sa akin ah. Na ano. Tawag dun? Parang siyang nagpaanak sa akin. Midwife. Midwife. Hmm. Yan, okay na.
いいね、タイヤ交換。
うん。
リーナさんやしてるかな。
うん。何時からかな、リナの大会。あ、お腹すいたけど。
ちょっと待ってよ。
あー、きれいきれいきれい。Ay, grabe siya ang ganda. Kabundukan. Kabundukan. Kabundukan.
To, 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 to. Okay, nandito na kami. Magbabayad. Okay, tapos na magbayad ng sasakyan. Kaya, kakain naman kami. Siyempre, nandito na rin lang sa labas. Eh di kakain. Hindi pa man din ako nag-aalmusal, kaya kakain na. Yay.
自殺の場所。
いやいやいや。これが女の何？女神？これ、女神。
女神。
あれは男？あ、これが男。あれが女の女神。別れたんだ。 <laughs> Otoko, otoko. Lalaki daw na, lalaki daw yan. Ito daw yung Babae. Ayan. Babae. Eh, una no kwarita yun ne.
うん。
どうして？
壊れてるやつは、そう。
女神、女神かな。でしょ、なんか、崩れそう。Dito maraming nagpapakamatay dyan. Yan o, yung bundok na yun. Yung kanina. Diyan. Tatalon. Kaya dito maraming aswang dito. Mumu. Mumu. Dito sa lugar na to. Yay! Kakain na kami. Kakain na kami. Eh, shiroi ishiじゃん、そこ。Sa restaurant. Yan oh. Nandito kami.
焼肉定食でいいのよ。
うん。あ、閉めないとダメでしょ。うん、すごい。
環境省は去年、関東甲信地方に試験的に導入した熱中症警戒アラートをにじゅうはちにちから全国で導入します。熱中症警戒アラートは予想気温や湿度などから熱中症の危険が極めて高いと判断されたため、都道府県ごとにアラートを出し。
真の全延焼に貢献しました。
Ah.
静岡県沼津市の河口に打ち上げられたのは何頭ものイルカです。
Itadakimasu.
昨日早朝、近所の人が発見ました。
風水はね、一頭はまだ潮があったからね、捕まえて、あの、
情報提供を受け、水族館の職員が駆けつけたところ、イルカきゅう頭が打ち上げられていて、そのうちはち頭は死んでいたということです。
打ち上がる場合、まあ、いっ頭、に頭という ことが多いので、またはち頭、きゅう頭あんまりあるわけではないですね。
There's a lemon to that.
伊豆大島近海では、おととい夜以降、震度いち以上の地震がじゅういっかい発生していました。しかし、イルカの生態に詳しい専門家は、因果関係はないと指摘します。
根拠っていうのは全くないと思っててですね。最近あの、イワシ等が多くて、結構小魚を追っかけてくるイルカたち姿がよくありますので、基本的にはまあ、あの、餌を追いかけて、浅瀬に入り込んだりする可能性の方が高いと我々は見てます。
結構な頻度で起こってますね。
よく迷子になるっていう感じのイルカだとか、状態おかしくなるとか、そういう説もあるんですけど、ちょっと残念ですね。よく海でね、見つけてあの、あげる場合もあります。成功する場合あります。
Ay, grabe. Busog. Busog na busog. Pag busog, nakakaantok. Naantok ako. Tulog muna ako. Ay, sobra akong busog. Takaw eh. Nag-stop over muna sa convenience store. Bumili ng sigarilyo ang aking jowawis. Jowawis. Naku, ayoko na nga. Tinitignan ako ng mama doon. Ay, naku, nakakahiya talaga. Huwag muna nga muna. Ay, je, je, je. Mada hazukashii. Ate, jibun. どうしたの？どうしたの？
何
絵本、絵本してるから。Nakakahiya mag-vlog. Yung asawa ko, ba't nagtatagalog ka? Anong sinasabi mo? Sino kinakausap yung telepono? Napake! Punta tayo doon. Tignan natin yung cherry blossom. Papakita ko sa inyo yung cherry blossom. Ano kaya nangyari dun sa kanina? Bakit kaya nandoon siya sa kalsada na ano, nakatumba? Ano kaya yun? Lasing ka ba? Lasing kaya yun? Ano kaya nangyari dun? Ay, mali ang. Ang ganda, oh! Ay, ang ganda. Okay naman tumapak dito. Ganda, oh. Eh, ganda. Ano naman to?
Shidare sakura daw ang tawag dyan. Ganda, di ba? Ay, ganda-ganda. Ang cute, oh. Kahit man lang sana ganyan, oh, may ganyan ako sa harap ng bahay namin. Maliit pa pala. Kahit maliit pala siya, nag-aano na. Ay, grabe. Ang ganda-ganda. Hihihi. Ay, ang daming bubuyog. Ah, aray, aray. Yada, yada. Ay, shucks. Ang ganda. Diba? Ang ganda niya, oh. Yay! Hello. <laughs> Ganda. Grabe sa ganda. Ay, tama na. Ang dami may mga parang nagpipiknik doon, oh. Ayun, oh. Sila nagpipiknik sila. Diba? Ayun, oh, nagpipiknik ang mga katandaan, oh. Ay, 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 ay. Nagre-record ba? Okay. Ah, ay. Oh. Tulips, tulips. Tulips, tulips. Tulips.
Konti lang naman. Ganda nito, oh. Grabe kaganda. Ay, may bubuyog. No, no, no. Bubuyog. Okay, mamamalengke muna. Bili tayo ng maraming drinks kasi para bukas sa pagtatanim namin ng palay. Bili tayo ng maraming Coca-Cola. Uy, uy, uy. Oh, tsaka. Alak, alak. Alak, alak. Hindi ako bibiling alak. Siyempre, hindi ko pwedeng lasingin yung aking mga workers, yung mga mag-work bukas sa... Bakit ako napunta sa section na to? Daming wine, no?
サラサラ顆粒だから飲みやすく、量の調節もできます。初めての人にもおすすめなのは新ウィズワン。肌ケア成分
Yay! This is my favorite corner.
腸内ケア成分乳酸菌
Wala na kaming kape. Kailangan bumili nito. Maxing. Favorite, favorite.
白いお通じ始めませんか。便秘にはゼリア新薬のウィズワンです。
Ano pa ba? Oh, mura lang ang itlog. Let's buy itlog, itlog, itlog. <laughs> Tama na mag-video, baka mapagalitan. Hmm, napkin, napkin. Napkin. Ay, sa shampoo pala. Kailangan ko ng shampoo.
Shampoo, shampoo. Ay, bili pala ako ng pangkulay sa buhok. Kasi ano na yung aking tuktok. Ano ba maganda? Shampoo, shampoo. Shampoo, shampoo. 何買い物したの？なんで今すごい黒豆食べるようになってるの？
豆食べればお腹の調子いい。
そうなの？自然、自然、自然な魚。美味しそう。Salmon. Ay, nandito naman sa home center. Pero ayoko nang bumaba. Hindi na kaya ng powers ko. Andun, antayin ko na ng asawa ko. Ay, ay, bili na lang kaya ako doon sa Hambaiki ng drinks. Pakita ko sa inyo. Ayun o, doon. Nandito sa Kambun. Ay. Ano kaya mabili? Sokinbicha. Ay, namputya. Wala. Na lang ba? Bakit wala yun? Ito na nga lang sa kabila. Bakit ganon? Ah, ayun. Sukli. Okay. Nakauwi na kami ng bahay. O, yun lang. Thanks for watching. Maraming salamat po. Bye-bye. Mwah. Mwah.